Magandang magandang araw sa lahat ng mga Pilipino sa anumang sulok ng mundo. Ito ang Kabirada Lance Channel at ako si Lance. Uh, pag-usapin natin ngayon ang mga pangyayari tungkol sa politika, lalong-lalo na na malapit na ang uh, midterm election ngayong twenty twenty-five at ang mga isyu tungkol sa uh, bangayan ng mga opisyalis ng Malacanang at ng opisyalis ng mga uh, Bangsamoro Autonomous Region o B A R M M or uh, uh, probinsya ng ating mga uh, kababayang Muslim na pinakialaman itong S A P na si uh, Anton Lagdameo, ang Special uh, Assistant to the President. Pinakikialaman umano ng uh, opisyal na ito ang uh, uh, paglagay ng mga opisyalis ng uh, naturang uh, probinsya. Tinawag ito ni uh, Linta, tinawag na Linta ni Governor Bai Mariam uh, Mangudadatu para din daw uh, sumisinghot daw ito. Ito, pakinggan natin ang kanyang mga panayam, ang kanyang mga pananalita. Ito na.
Ito matagal ko na, alam nyo, matagal na akong tumatahimik, hindi ako nagsasalita, wala kayong naririnig sa akin, especially, I do not know kung tama bang, uh, tama bang sabihin natin special assistant to the President or distraction to the President, Antonio Lagdameo. You know, kagabi binanggit mo na nga yung pangalan ko. Ayaw ko na sanang magsalita. Binanggit niyo naman ang pangalan ko. And of course, alam niyo ba, Anton Lagdameo, hindi po umabot ng kalahati dyan, kakampi ninyo. Dahil lahat ng karamihan ko nandyan, nagsusumbong din po sa amin. Kaya alam po namin kung ano ang nangyayari sa Maguindanao del Norte. Niloloko niyo po ang buong lalawigan ng Maguindanao, Anton Lagdameo. Hindi ko alam kung bakit napakarami ng Malacanang, Anton. May Malacanang ang Manila, may Malacanang ang South Upi, at ngayon ko napagtanto na may Malacanang din pala ang Lanao del Sur. Na lahat kayo tinatawag na Malacanang at ginagamit niyo ang pangalan ng ating mahal na Pangulo. Kagabi, alam ko kung ano sinabi mo doon. Pinagbantaan mo ang mga mayors. Sana naman sa Anton, Anton Lagdameo, Anton Linta Lagdameo. Bakit sinabing linta? Pag ang linta kasi, sumisipsip ng dugo. Ano bang sinisipsip mo sa buong rehiyon ng B A R M? Ano bang meron sa B A R M at bakit nakatutok ka sa B A R M? At pinag-aaway-away mo ang mga magpapamilya, ang mga allies, pinag-aaway-away po ninyo.
Kagabi po alam ko ang sinabi ninyo, huwag kayong mag-alala sa Maguindanao del Sur. Dahil few weeks from now, kakasuhan ko ang gobernador. Fabricated case? Anton naman. Nakapagtataka. Lahat gagamitin mo ang pwersa, mawawalan kayo ng sundalo, uh, kakasuhan kayo. Sinabi mo pang fabricated case, nakakahiya ka. Dahil sinabi po ng Pangulo, peaceful election. Pero ang ginagawa niyo po, hindi po peaceful yan. Pinipilit po ninyo ang taong bayan ng B A R M M, ang taong bayan ng Maguindanao, na kayo ang pumipili kung sino ang gusto niyo maging kandidato, kung sino ang gusto niyo magiging gobernador. Hayaan po natin ang lalawigan ng Maguindanao ang siyang mamili kung sino ang nais nitong mamuno. Anton, hindi sa'yo, hindi ka bagay na maging special assistant to the president. You are trying to destroy the image of the president. You keep on name dropping. One time, at saka mahilig ka ng chismis. Hindi ko sukat akalain, Anton, na marites ka rin pala. Napaka-chismoso mo. Alam mo bakit? Is, alam ko kung anong kinakagalit mo sa akin eh. Pero yung kinagagalit mo sa akin, nagmula sa bunganga mo. Remember, nagkaroon tayo ng Bangsamoro Council of Elders sa Davao. Nilapitan mo ako. Ito ayaw ko sanang banggitin, pero ikaw na una eh. Nilapitan mo ako, ano sabi mo sa akin? Tigilan mo na ang pagsasabi mo na may bahay ako sa Forbes. Malay ko ba naman na may bahay ka sa Forbes? Wala akong pakialam kung may bahay ka sa Forbes o wala. Sino naghatid ng chismis? Ikaw. Ikaw ang nagsabi sa akin na may bahay ka sa Forbes. Ngayon sabihin mo ako nagkakalat ng chismis. Samantala ikaw nagsabi sa akin na may bahay ka sa Forbes. Pangalawa, nagkita tayo sa, I believe, Bagong Pilipinas. Nilapitan mo naman ako. Ang sabi mo sa akin, Anton, oh, wala na rito yung mga babae ko, wala na rin yung mga abogado ko na ayaw mo. Kung sino, sir? Para mahinto ka na. Mahinto na yung sinasabi mo, may nabuntis ako. Kung sino yun, sir? Ewan ko. Ah, sabi ko, nung tinanong ko kung sino wala, ay ko, si Joey ba? Ikaw ang naghatid ng chismis sa akin. Ikaw ang nagbigay sa akin na meron ka palang nabuntisan. Which is wala naman yun sa isip ko. Ikaw ang naghatid ng chismis. Pakialam ko ba naman sa'yo? Pakialam ko sa mga abogado mo, pakialam ko sa bahay mo, wala akong pakialam sa'yo. Buhay mo yan, may buhay ako, at ikaw ang naghatid ng chismis sa akin, at ngayon ikaw ang galit sa akin. Samantala sa bunganga mo galing yung mga chismis. Ikaw ang naghahatid ng chismis. Not only even that, lahat ng departamento, pumunta ka lang P C S O, hinatid mo rin yung chismis na yan. Hindi ko sukat akalain, Special Assistant to the President, napaka-chismosong lalaki, Marites.
Nagkaroon tayo ng congressional hearing about the block grant through the Peace and Reconciliation Chairman, Congresswoman Tan Shamaine Tan. Nahinto ito, the allegedly, ikaw ang nagpahinto. Remember that our national tax, five percent of the national tax, yan po ang block grant ng rehiyon. Nandito lahat ng mga mayors. They were very willing, willing, very much willing na sabihin po sa inyo kung ano yung mga proyekto ng B A R M na puro lamang groundbreaking at hanggang ngayon hindi pa natatapos yung mga buildings na pinagagawa nito. In my own municipality, sa bayan Datu Blah Sangki, napakarami pong proyekto roon ng B A R M. Hindi ko alam kung B A R M ba yan o PAPRO ba yan, eh, ewan ko sa inyo. Kaya nga dapat lang magkaroon ng midterm review. Kaya yan pong apela namin sa Senado, yan pong apela namin sa Kongreso na magkaroon ng midterm review upang malaman ng lahat kung saan napunta ang pera ng lalawigan, kung saan napunta ang five percent national tax ng buong Pilipinas. We are talking here about billions of pesos. We are talking about here five hundred billions of pesos more or less plus international aid. Kaya Anton, nakapagtataka, hindi nakapagtataka kung bakit siguro nag-uopisina dyan sa'yo karamihan ng mga opisyales ng B A R M. Hindi ko sukat akalain ang linta-linta mo. Alam mo bang linta? Sinisipsip mo yung dugo ng B A R M. Kagabi, alam kong kayo pa ni Governor Tamayo. Imagine a Christian nagsasabi, oh, nandala-dala ko si Ustads. Ustads Wahid, you may lead now the Sapa. We have the copy of that. And I believe some of you naka-receive na rin ng video na yon. A governor coming outside from B A R M, siya naghihikayat, a Christian, magsapa doon yung mga Muslim. Tayo. Nakita niyo ba siguro yung video na yon? Sino nakakita doon? O, halos mga majority sa inyo nakakita. Ano ginagawa sa atin? Yung mga fighters natin na mga jihad, ngayon para, para kayong mga kalabaw na may kadena sa ilong. Na kung saan gusto hilain, doon pupunta yung kalabaw. Saan ngayon napunta ang prinsipyo ninyo? Kaya nga sabi ko sa iyo, Anton, naka, ako'y naaawa sa iyo dahil saan ka makita isang gobernador? You proclaim one governor. Then you proclaim two vice governors. You proclaim two congressmen. Ganun na ba tayo kabobo? Napakaliit ng tingin sa atin.
Ganun na ba tayo kabobo? Talaga sasabihin nandun, ikaw congressman, ikaw vice governor, bahala na kayo sa boto niyo, basta huwag kayo mag-away-away. Eh bakit di pala kayo pumili ng isa doon? But anyway, I'm very much happy na ginawa niyo po yun. I'm very much happy that you proclaim the winner. Kumbaga, lumilinaw ng lumilinaw ang tubig para sa amin. Mas lalo nagiging malinaw. And I thank you for that. Thank you also to Jun Tamayo. Ito yung Malacanang ng tubig, Jun Tamayo. Alam mo, sinumbong mo kay Presidente, nakikialam kami sa South Cotabato. Ikaw nga ang umiikot sa buong lalawigan ng Maguindanao, sa buong rehiyon ng B A R M, para magtatag ng P F P. Tapos sasabihin mo kami nakikialam ng South Cotabato, mali ata ang pinapaabot mo kay Presidente. Mukhang nagsisinungaling ka, Jun Tamayo. Ikaw ang nag-ikot, ikaw ang nagpapatawag, ang sabi mo, narinig pa nga yung video mo. Yung nangyari sa Lanao, kaya po nagsalita si Mayor Raida. Ngayon sabihin mo kami ang nanggugulo ng South Cotabato. Ikaw po ang nanggugulo, Jun Tamayo, using the name of Malacanang, name dropping the name of the President. Nasisira niyo po ang magandang imahe ng ating mahal na Pangulo. Saan ba makita? There was a candidate, may, may isa po tayong kandidato. I won't mention the name. But hindi ko sukat akalain na may Malacanang na pala ang Lanao del Sur. May tumawag doon. Tino, alam niyo po kung sino Malacanang ng Lanao del Sur? Si Nasir Pangandaman. Sabi niya, this is Malacanang. Marami na palang Malacanang. Ang alam ko si Malacanang, building yan, opisina. Hindi nagsasalita. Opisina kasi ang sinabing Malacanang. Use your name. Gamitin niyo yung pangalan niyo. Huwag niyo sabihin, Malacanang ito, tapos tinatakot niyo yung mga mayors namin. Tapos kayo pa ang magdikta. Ganitong araw kayo mag-file. Alam niyo ba sa mga Muslim, meron tayong pamahiin na we always believe kung saan yung magandang araw at ano yung magandang oras. Dahil yan ang sinundan natin through our Prophet Muhammad. Miras, uh, through our Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tinuro sa atin yan magandang oras, magandang araw, at ngayon kayo ang nagdidikta, Jun Tamayo, kung kailan mag-file ang mga kandidato sa lalawigan ng Maguindanao del Sur at maging sa lalawigan ng Maguindanao del Norte. Para bang ginagawa yung robot, samantalang hindi naman kayo taga rito. Hayaan niyo kami ang mamili, hayaan niyo ang taong bayan ang mamili kung sino ang gusto namin maging leader. Alam mo, isa pa linta. Tawagin na lang natin linta si Anton. Dahil linta talaga siya eh. No, hindi lang linta, kundi zombie pa.
Ah, bakit ko sinasabing zombie? Nakikita, makita mo siya, ang itim-itim nandito na yung mata niya, oh, parang walang tulog. Ang itim-itim dito, parang may black eye. Sabi, ah, ah, dito parang parating sinisipon. Di ba? So yung nakaharap, nagkaharap tayo na during our Bangsamoro Council of Elders, parati kang banyo ng banyo, singhot ka ng singhot, ang kaharap puro mga gobernador. Kaya I'm appealing to our dear President na sana maglagay tayo ng special assistant to the President na kaaya-aya. Hindi ang humarap sa mga gobernador na parang bang, hindi ko alam, hindi ko pa talaga ito nakita yung tao na ito na hindi man lang magsinghot. Para bang parating sinisipon. Tapos paus. Hindi mo maintindihan. Ah, paano, pa, paano ba magsalita ng paus? Ha? Ah, ano ba sila? Paano? Hindi ko kasi kayang gayahin eh. Ay, <laughs> ay, hindi, hindi kita kayang gayahin kasi ikaw lang yun eh. Hindi ako yun. <clears throat> Gusto ko sana magpaus-pausan pero hindi ako paus eh. Imagine that, pinapakialaman tayo.